Eh, magandang hapon sa atin lahat. Dito to ngayon sa parting Pampanga. Tingnan natin ngayon yung one hundred fifty tonner na Hitachi na crane. Ayan o. Yan yung arm niya o. Yan. Yan yung arm niya, mahaba. Hitachi. Yan o. Pag ito binayaran, binayaran, kukondisyon lahat ito. Oh. Running condition to, mga ano lang, ilaw lang ang ano nito. Ang aayusin. Surplus Japan. Yan o, one hundred fifty tons, tonner. Ang laki nitong halimaw na to. Hitachi. Oh, oh, para helicopter yung ulo. Ha? Puso. Pati loob. Eh, di ba, di maable. Three wiper pa oh. Ayan oh. Right hand drive. Oh. Manual. Surplus Japan. Doon tayo sa kabila. Ayan oh. Diba? Halimaw, laki. one hundred fifty tons. Diba? Grabe itong halimaw na to. one hundred fifty tonner. Taxi. Oh. Ay, lalim mo. Mga wire lang ang ano nito. Aayusin kapag binili.
Papa-kondisyon lahat. Pero lahat, gumagana lahat. Mga ilaw lang. Ano? Diba? Pwede to sa pier. Oh. Sa pier talaga to nilalagay. Ganito kalaki. Kaya P M lang kayo sa akin mga boss, amo manager.